Hello! Yun po. So nandito po tayo ngayon sa makasaysayang Club Filipino. Yan o. Yeah, dito po kung saan nanumpa si dating Pangulong Cory Aquino para maging presidente ng bansa. At uh, dyan po nagsimula, di ba? Sa kanya nagsimula yung pong Yellow Movement hanggang umabot sa kanyang anak ay maging pangulo, si PNoy, at yung Liberal Party. Uh, kung ano po yung Liberal Party ngayon. At yan po yung kasama sa ating uh, balita ngayong gabi. Ang gusto kong pag-usapan ay yung pong pag-aproba ng COMELEC sa mamamayang liberal. Okay, yan po ang party list ng Liberal Party. So parang nauuso po yung ganyan. Kasi last election, yung P D P Cares, di ba? Nagkaroon sila ng ganon. Although hindi pinalad. Uh, this election, uh, marami pa akong naririnig na mga partido na maglalabas din ng kanilang sariling party list. At dati ko pa sinasabi yan, last year ko pa sinasabi yan sa podcast namin ni Heydarian, na yung pong Kakampink, yung mga supporters ni Leni at ng uh, Dilaw at ng uh, Liberal, eh kesa, di ba, kesa kung ano-ano ang ginagawa, eh magpatakbo na lang sila dyan sa party list. Dahil po marami naman silang botante. Si Leni Robredo got sixteen million votes. Marami pong mga sumusuporta sa mga advokasya nila at maganda na pumasok sila sa party list para magkaroon ng boses sa Kongreso at uh, ipaglaban nila yung pong mga gusto nilang mangyari. Eh, kaya po uh, inanunsyo po ngayon ng mamamayang liberal na sila po ay tuloy sa pagtakbo sa party list at nandyan po yung mga uh, miyembro ng Liberal Party, si Leila De Lima, si Teddy Baguilat, si Erin Tañada. So hindi ko alam yung order nila kung sinong mauuna, sinong first, second nominee. So mahirap makatatlong nominee eh na makapasok. A C I S lang ang nakakagawa niyan ngayon eh. Pero dalawa siguro I think kaya nila kung makukuha nilang bumoto yung pong mga sumuporta kay Leni Robredo nung nakaraang eleksyon. Eh sana lang po eh maging iba, hindi katulad nung kay dating Commissioner <laughs> Guanzon na tumakbo sa Kakampink, nanalo yung kanyang party list. Yun pala, siya pala yung balak gawing nominee. O tapos, uh, unang week pa lang ng panalo, eh nakipag-okay na doon sa kala Speaker <laughs> Romualdez. Diba? Sana naman hindi ganun yung mangyari sa mamamayang liberal. Sa akin, yun ang pinakatanong ko sa kanila. Kung sila ba ay mananalo, sila ba ay sasali sa minorya? O baka naman sasali kayo tapos majority pa din kayo. Diyan pa rin kayo kay la Speaker. Kay la Speaker, di ba? Eh, sa akin, wala namang masama sumama kay Speaker, pero kumbaga, kaya, kaya ka nga binoboto ng mga supporters mo, eh to be fiscalizer, to be kumbaga parang counterweight doon po sa mga ginagawa nung mayorya. So yun lang naman yung sa akin dyan. Baka naman pag parang kay Guanzon din, di ba, na pag upo pa lang, unang linggo pa lang, eh nandun na kaagad, tumalon na kaagad doon sa ano. Pero anyway, Anyway, um, sa akin, uh, para po doon sa, sa, sa mga kakampinks na mga nanonood sa atin, uh, this is a good development para sa kanilang kanilang uh, uh, samahan. Pero syempre, marami pa din namang ano, marami din namang uh, options diyan na sa party list. Nandyan din yung Akbayan ni Senator Risa, makakabangga din nila yan. Nandyan din yung Magdalo ni uh, uh, former Senator Trillanes na very much anti-Duterte. So yun naman ang yun naman ang uh, ano nun, yun naman yung direction nun nung nung sa sa Magdalo. So maghahati-hatian sila ng boto. So tingnan lang po natin kung how they will be able to uh, promote itong party list at ano ba yung kanilang magiging agenda, ano ba yung kanilang magiging direksyon, o baka naman eh parang pag-upo dyan sa Kongreso maging parang parang ano lang, parang <laughs> parang ordinaryong congressman lang din, di ba? Na hindi naman yan yung inaasahan ng mga botante nila. Kasi for example, um, yung sa One Rider Party List na kinampanya ko nung nakaraang eleksyon, o si Congressman Bosita, siya ang boses ngayon ng mga rider at ng mga motorsiklo, ng mga motor, uh, motorist dyan po sa Kongreso. At yun ang ginagawa niya ngayon. So, ganyan din sa mamamayang liberal. So, di ko lang sure kung ano po ang gagawin, kung ano ang kanilang magiging direksyon po dyan. Pero tingnan na lang po natin kung sakaling kung kakayanin nilang manalo at kung kakayanin po nilang makalusot sa party list race na medyo mabigat. Siyempre kung mag- magkaroon sila ng endorsement kay Leni Robredo, malaking bagay po yun. O, tingnan na lang po natin. Pero yun nga, eh, sa akin meron namang Akbayan dyan, meron pang Magdalo. Ah, tingnan po natin kung sino ang dadalhin nung pong mga kaka, mga meron pa yung mga ano, meron pa yung mga sa mga ibang progressive groups. Tingnan po natin kung sino po yung dadalhin ng mga kababayan po natin na nandyan sa kampo na yan. Ayun. So yun naman, uh, I believe kahit yung Aksyon Demokratiko eh nagpaplano din na magkaroon ng ng party list din yung partido ni Isko. So meron din nun. So yan po, eh, lalong umiinit na yung election race. Eh, tingin ko itong si Leila de Lima, kung siya ay makakapasok sa Kongreso, o eh, baka gagamitin din niya yan para makabawi din sa mga Duterte. So <laughs> yun, yun ang yun ang posibleng maging direction po diyan na na she will use that platform para po panagutin yung mga Duterte sa mga ginawa sa kanya, di ba? At ginawa sa bayan nung nakaraang six years. So yun ang kanilang pwedeng maging maging uh, uh, rallying call sa mga kababayan po natin to vote for their party list. Uh, so ayan, yan po ang latest po natin, Mamamayang Liberal. Tingnan natin kung sino pa yung mga ibang party list. Kasi this week na lang eh. This week na lang lalabas kung sino yung approve, sino yung hindi. So i- i-report ko sa inyo kung merong mga bagong <laughs> party list na dapat abangan, na, na interesting, na pwede nating pagkwentuhan. So see you po sa next vlog po natin, guys. Bye-bye.